Malapit na ang taglagas at lumalamig na ang mga gabi. Pero ang inyong mga kamatis, sili o talong ay matigas pa rin ang ulo, ayaw pang mamula or umitim. Pamilyar na sitwasyon, di ba? Parang konting panahon na lang, kailangan mo na silang anihin ng hilaw. Paano kung sabihin ko sa inyo na kayang-kaya nating pabilisin ang pagpapapula, pagpapanilaw, or pagpapakaitim nila? At hindi natin kailangan ng anumang kemikal para dito. Ngayon, ibabahagi ko ang 5 subok at ganap na natural na paraan upang mapabilis ang paghinog ng inyong mga pananim. Maghanda kayo dahil ang ilan sa mga pamamaraang ito ay maaaring makagulat sa inyo. Tatalakayin natin ang lahat mula sa mga diskarte ng mga bihasang agronomist hanggang sa simpleng garden hacks na garantisadong gumagana. Sa umpisa, unawain muna natin kung bakit ba talaga mabagal ang paghinog ng mga halaman. Simple lang ang sagot. Ang halaman ay hindi isang pabrika ng prutas para sa ating salad. Ang pangunahing layunin nitong biolohikal ay magbigay ng hinog at mabubuhay na buto para sa pagpapatuloy ng kanilang lahi. Kung komportable ang halaman, sagana sa sustansya, tubig at init, iniisip nito, bakit magmamadali? Pwede pa akong magpalaki ng dahon, palakasin pa ang ugat. Ang ating tungkulin ay dahan-dahan, ngunit matatag na ipaalam dito na hindi na masyadong marami ang natitirang oras at panahon na para isipin ang kanilang supling. Dito mismo nakabatay ang lahat ng ligtas na pamamaraan upang pabilisin ang paghinog. Paraan number 1. Sa una, baka isipin ninyong medyo masakit ito sa halaman. Lilikha tayo ng bahagya at kontroladong stress sa halaman sa pamamagitan ng pagbabawas ng pagdidilig. Unawain natin ang psikolohiya ng halaman. Habang sagana ito sa tubig at sustansya, parang nasa good life mode lang ito. Tuloy-tuloy itong naglalabas ng bagong dahon at lumalakas. Wala itong nakikitang dahilan para magmadali sa pagpapahinog ng bunga. Ang pangunahin nitong layunin ay makabuo ng matibay na supling at para magawa iyon, kailangan nitong makaipon ng mas maraming lakas. Pero kapag kumunti na ang tubig, gumagana ang sinaunang instinto ng halaman. Nakakatanggap ito ng senyales. Babala, nauubos na ang magagandang kondisyon. Kailangang agapan ang pag-aalaga sa supling.
Sa sandaling iyon, inililipat nito ang lahat ng panloob na resources mula sa pagpapalago ng mga dahon at tangkay patungo sa pagpapahinog ng bunga. Paano ba maayos na isasagawa ang kapaki-pakinabang na tagtuyot na ito? Ang pinakamahalaga ay gawin ito sa tamang oras. Simulan lang ito kapag ang bunga ay nakaabot na sa normal na laki ng variety nito, pero berde pa rin. Kung sisimulan ninyong tuyuin ang halaman habang napakaliit pa ng mga bunga, hihinto lang ang paglaki ng mga ito. Hindi natin ganap na ititigil ang pagdidilig. Mamamatay ang halaman kapag ginawa iyon. Inilalayo lang natin ang pagitan ng mga pagdidilig. Halimbawa, kung dati ay araw-araw kayong nagdidilig, subukang diligan minsan lang sa 3 o 4 na araw o mas bihira pa. Ang lupa sa pagitan ng pagdidilig ay dapat na matuyo ng husto. Ang paraang ito ay perpektong gumagana sa greenhouse, kung saan ganap ninyong kontrolado ang halumigmig. Subaybayan ang mga dahon. Ang bahagyang pagkalanta ng mga ito sa tanghaling tapat ay normal at maganda pa nga. Pero pagdating ng umaga, dapat bumalik ang turgo o tigas ng dahon. Kung ang mga dahon ay nakalanta pa rin na parang basahan kahit umaga na, ibig sabihin ay nasobrahan kayo sa pagpapatuyo. Dalian ninyong diligan ng bahagya ang halaman. Sa huli, lahat ng enerhiya, lahat ng asukal at sustansya na dating napupunta sa pagpapalago ng mga bagong dahon ay agarang inililipat sa mga bunga. Pinabibilis ng halaman ang pagpapahinog ng mga ito upang makapag-iwan ng mga butong may kakayahang tumubo. Simple lang at henyo, hindi ba? Ngayon, dumako tayo sa pangalawang paraan. Ito ay ang tamang pagpupungos o ang tinatawag kong paglilipat ng enerhiya. Ang halaman mo, lalo na pagpatapos na ang tag-init, ay parang isang tao na sabay-sabay gumagawa ng sandamakmak na bagay. Nagpapalaki ito ng dahon, naglalabas ng mga bagong sibol, at sinusubukang patubuin ang mga bunga. Ang misyon natin ay tulungan itong mag-focus sa pinakamahalaga, ang ani. Kaya saan tayo magsisimula? Una sa lahat, hanapin at alisin ang lahat ng pasalingsing. Ito ang mga maliliit na sibol na tumutubo sa kilikili ng dahon. Ituring mo silang maliliit na magnanakaw ng sustansya. Kinukuha nila ang mga sustansya na kailangan ng iyong mga kamatis para lumaki at mahinog ng maayos. Sa pag-aalis sa kanila, napipigilan natin ang pag-aksaya ng enerhiya sa mga hindi kinakailangang bahagi.
Sunod, tumingin tayo pababa. Lahat ng dahon na nasa ilalim ng pinakababang kumpol ng bunga ay maaari nang tanggalin ng walang pag-aalinlangan. Natapos na nila ang kanilang pangunahing tungkulin at ngayon ay nililimliman na lamang ang bunga, humahadlang sa pagdaloy ng hangin at maaaring maging sanhi ng Phytophthora. Sa pag-aalis sa mga ito, hindi lamang natin pinapabuti ang bentilasyon kundi binubuksan din natin ang daan para masilayan ng araw ang mga bunga. At ngayon, ang pangunahing diskarte para sa huling hirit. Humigit kumulang isang buwan bago dumating ang lamig, kailangan nating kurutin ang dulo ng pangunahing tangkay. Ito ay isang malinaw na senyales sa halaman. Tapos na ang paglaki. Oras na para pagandahin kung ano ang meron. Kasama ng pagtanggal sa dulo, alisin din ang lahat ng bagong kumpol ng bulaklak. Oo, maaaring medyo masakit sa kalooban, pero maging makatotohanan tayo. Hindi na sila aabot para magbigay ng buong ani. Ano ang makukuha natin sa huli? Inalis natin ang lahat ng hindi kailangan at literal na pinilit ang halaman na itutok ang lahat ng lakas at sustansya nito sa mga bunga na naroon na. Parang isinara mo ang lahat ng hindi kinakailangang tabs sa computer mo para mas bumilis ang pagtakbo nito. Humihinto ang halaman sa pagkalat ng enerhiya at sinisimulan nitong magtrabaho ng may focus para sa isang resulta: ang iyong makatas at hinog na mga kamatis. Kaya, narito ang ikatlong paraan. Napag-usapan na natin ang tamang pagpapakain at pagpuputol ng halaman. Ngayon naman, bigyan natin ang ating mga bunga ng parang sarili nilang personal na resort. Pag-uusapan natin ang tungkol sa init at liwanag, pero may kasama itong isang simpleng diskarte na talagang epektibo. Ano nga ba ang paghinog sa madaling salita? Para itong isang biochemical na pabrika na nasa loob ng bawat kamatis. Para makapag-imbak ito ng asukal, maging matamis, at makuha ang kanyang signature na pulang kulay, kailangan nito ng enerhiya. At ang pangunahing pinagkukunan ng enerhiya ay init at liwanag. Kapag lumamig ang mga gabi, ang pabrikang ito ay humihinto sa pagtatrabaho. Kaya narito ang ating unang diskarte para mapatakbo itong muli. Gumawa ng reflective screen. Mas madali ito kaysa sa iniisip ninyo. Kumuha ng malaking karton, plywood, or kahit lumang yero at balutin ito ng ordinaryong aluminum foil na ang makinang na bahagi ay nakaharap sa labas. Pwede rin gumamit ng kahit anong puting materyales.
Ilagay ang screen na ito sa hilagang bahagi ng inyong halamanan, sa likod mismo ng mga halaman. Ano ang benepisyo nito? Ang sikat ng araw, pagdaan sa mga halaman, ay sasaluhin ng screen at ibabalik sa mga bunga mula sa kabilang panig. Makakatanggap ang inyong mga kamatis ng dobleng dami ng liwanag at, syempre, init. At narito naman ang pangalawang diskarte na mas simple pa. Gumawa tayo ng individual na mini greenhouses. Kumuha ng ordinaryong transparent plastic bag at maingat na isuksok ito sa kumpol ng mga bunga. Ikabit sa itaas gamit ang sipit o tali. Pero may napakahalagang detalye rito. Ang ilalim ng plastic bag ay siguradong dapat manatiling bukas para sa bentilasyon. Kung hindi, magkakaroon ng singaw sa loob at sa halip na hinog na kamatis, baka mabulok lang ang mga ito. Ang simpleng panakip na ito ay lumilikha ng sarili nitong microclimate sa paligid ng mga bunga. Sa araw, nag-iipon ito ng init at sa gabi, pinoprotektahan laban sa malamig na hamog at pagbabago ng temperatura. Sa huli, ang dalawang simpleng pamamaraan na ito ay kayang magpataas ng temperatura sa paligid ng mga bunga ng 3-5 degrees Celsius. Sa malamig na panahon, sa dulo ng tag-init, napakalaki na ng kaibahan niyan. Maaari nitong mapaikli ang oras ng paghinog ng isang linggo o higit pa. At ngayon, mga kaibigan, narito ang ating ikaapat na paraan. Ito ay isang tunay na salamangka sa antas ng hormone at abot kaya para sa lahat. Sa pamamagitan nito, mapag-uusap natin ang mga halaman. Napansin nyo na ba na kapag inilagay mo ang isang hilaw na saging sa tabi ng hinog, mas mabilis itong maninilaw? Hindi ito nagkataon lang. Ang totoo, maraming hinog na prutas, lalo na ang mansanas at saging, ay naglalabas ng isang hindi nakikitang gas na tinatawag na ethylene. Ang ethylene ay isang natural na hormone ng halaman na nagsisilbing pangkalahatang senyales para sa paghinog. Kapag ang gas na ito ay dumikit sa isang hilaw na prutas, sinisimulan nito ang panloob na proseso ng pagpahinog. Paano natin magagamit ang natural na kemikal na ito? Ang unang paraan, ang klasiko, ay para sa mga prutas na napitas na.
Kung napitas nyo ang inyong ani na hilaw pa, ilagay lang ang mga kamatis sa isang karton o malaking paper bag. Sa pagitan nito, maglagay ng isa o dalawang hinog na mansanas. Isara ang kahon at iwanan sa isang mainit-init na lugar. Ang mga mansanas ay magpapalabas ng ethylene sa loob ng kahon at ang inyong mga kamatis ay mamumula agad-agad. Ngunit ang pinakakawili-wili, ang trick na ito ay pwede ring gawin mismo sa halamanan. Kumuha ng isang hinog na mansanas, ilagay ito sa isang maliit na plastic na supot. Butasan ng karayom ang supot ng ilang beses para makalabas ng paunti-unti ang gas. Ngayon, isabit lang ang supot na ito sa sanga, malapit mismo sa buwig ng mga hilaw na kamatis. Makakagawa ka ng isang lokal na lugar na punong-puno ng ethylene. Makakatanggap ang mga bunga ng malakas na senyales para sa paghinog habang nananatili pa rin sa tanim at patuloy na nakakakuha ng sustansya mula sa ugat. Ito ang isa sa pinakamagandang at pinakamabisang pamamaraan. Hindi tayo gumagamit ng puwersa, ginagamit lang natin ang lengguwahe ng kalikasan mismo para dahan-dahang itulak ang ating ani patungo sa pagtatapos nito. Narito na tayo sa ikalima at huling paraan. Babala ko lang, ito ay para sa mga pinakamatatapang na hardinero at maaaring medyo radikal, pero maniwala kayo, napakabisa nito. Pag-uusapan natin ang tungkol sa bahagya at kontroladong pagkasira ng sistema ng ugat. Unawain natin kung ano ang nangyayari. Ang mga ugat ng halaman ay ang kanilang sistema ng buhay, isang uri ng bomba na humihigop ng tubig at sustansya mula sa lupa. Kapag bahagya natin itong pinuputol, nakakaranas ng shock ang halaman. Nagpapadala ito ng mensahe sa utak nito. Babala, ang sistema ng nutrisyon ay nasira, limitado ang mga resources. At ano ang unang reaksyon ng anumang buhay na nilalang sa ganitong kritikal na sitwasyon? Tama, ang magparami sa lalong madaling panahon. Nauunawaan ng halaman na wala ng panahon para sa paglaki at pag-unlad. Ipinapareserba nito ang lahat ng panloob na lakas at ginagamit ito upang pahinugin ang mga bunga at makabuo ng mabubuhay na buto bago pa huli ang lahat. Paano ito gagawin ng tama at higit sa lahat ng ligtas? Kakailanganin natin ang isang matulis na pala. Lumayo ng halos 15 20 sentimetro mula sa puno ng halaman. Napakahalaga nito upang hindi masira ang pangunahing ugat. Ngayon, dahan-dahan, ngunit buong tiwala na ibaon ang dulo ng pala sa lupa sa lalim na halos 15 sa 20 sentimetro.
Hindi mo kailangang maghukay o magbaligtad ng lupa. Ibaon lang at hilahin paakyat. Sapat na ang isa o dalawang tusok mula sa iba't ibang bahagi ng halaman. Ang layunin natin ay putulin lamang ang ilang bahagi ng mga gilid o sumisipsip na ugat. Ang ganitong paraan ay agad na pinipigilan ang paglaki ng mga dahon at tangkay. Naiintindihan ng halaman na hindi na nito kayang magpalaki pa ng sarili. Kaya inililipat nito ang lahat ng sustansya direkta sa mga bunga. Sa loob lamang ng ilang araw, makikita mo kung paano magsisimulang magkulay kape ang iyong mga berdeng kamatis at pagkatapos ay mamumula. Oo, nangangailangan ito ng lakas ng loob, ngunit isa lamang itong paraan upang makipag-usap sa halaman sa wikang naiintindihan nito, ang wika ng kaligtasan. Sa huli, ano nga ba ang ating natuklasan? Ang pinakamabisang at nakamamanghang paraan upang mapabilis ang pagbunga ng ating pananim ay hindi mga mahiwagang pulbos na nabibili sa tindahan, kundi ang pag-unawa sa wika ng mga halaman mismo. Hindi natin pinipilit na mahinog ang kamatis o sili. Sa halip, lumilikha tayo ng mga kondisyon kung saan sila mismo ang nagpapasya na huminog. Ito ang pinakamahalagang pagbabago sa ating paglapit sa paghahardin. Kapag medyo nakaranas ng tagtuyot ang halaman, para itong bumubulong, "Oras na, nauubos na ang tubig." Ang pagtatanggal ng mga labis na dahon ay parang sumisigaw. "Lahat ng lakas, ilaan sa bunga, huwag nang maglihis." At ang hinog na prutas na katabi nito ay tila nakikipagkwentuhan. "Uy, hinog na lahat ng nasa paligid. Ano pa ang hinihintay mo?" Lumilitaw na kaya nating kausapin ang ating mga pananim upang bumunga kung alam lang natin ang mga pindutan na kailangan nating pipindutin. Hindi ka lang magiging isang simpleng hardinero, kundi isang uri ng konduktor na nagmamaniobra sa ikot ng buhay ng halaman. Ang lahat ng mga pamamaraang ito, mula sa kontroladong stress hanggang sa banana therapy, ay hindi panlilinlang sa kalikasan, kundi pakikipagtulungan sa sarili nitong mga alituntunin. Tinutulungan mo lang ang halaman na matupad ang pangunahing layunin nito sa mas mabilis na paraan na mahalaga, lalo na kapag paubos na ang panahon ng paglago. Maraming salamat sa panunood ng video na ito hanggang dulo.
Umaasa ako na makakatulong ang mga payong ito upang makakolekta kayo ng masaganang ani at higit sa lahat, ganap na hinog na mga bunga. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, suportahan po ang aming channel sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe upang hindi nyo mapalampas ang iba pang mga sikreto sa paghahardin. Kayo naman, anong mga sikreto ninyo para mapabilis ang paghinog ng inyong ani? Baka may sarili kayong natatanging pamamaraan na namana pa sa inyong lola. Ibahagi ninyo sa comment section ang inyong mga karanasan para makabuo tayo ng isang kumpletong ensiklopedya ng natural na paghahardin.